Yun, oh. Hello guys, good morning. So, pangalawang balik na naman dito sa Timberland. So maganda ngayon. Magandang sikat ng araw. Pahinga muna. May mga bikers. Paikot-ikot lang. Pagaling na yan sa baba.
Antay natin. Sino kasama ni Bini? Si Katong. Ah, nakita mo kanina?
Grabe! Hindi na talaga makatagal na sa ano, takbuhan. So, pagod na rin kasi kanina. Isa pa kami sa bahay. Saka sa paakyat. So, hindi ko lang na video yung paakyat namin kasi naka-live pa ako. Nandito na kami sa pinaka ano, taas ng Timberland. Ayan. So, yung lugar na yun. So, mataas pa yan. Doon, may ano pa doon eh. So, bawal na roon. Hanggang dito lang kami. Kaya yung mga bikers, paikot-ikot na lang yan dito. Ayan. Baba na tayo. Ah, labo-labo. Malalakas nito.
Dito talaga sa area na ito, ano, mahihirapan sila. Tirik to eh. Yan. Ito, mga paakyat pa lang. Barkadahan to, barkadahan. Oo, ganda rito ng view. Yung bundok na yun, oh. O kaya yan. Alamin nga natin yan. Oh, di ba? Nung nakaraan, mahamog. Ay ngayon, maganda na ang ano, panahon. Tanaw na tanaw ano, buong Kamaynilaan. Yan. Tanaw na yung mga building sa ano, Makati. Makati, Ortigas, Pasig. Doon sa Camperon. B G C. Yan. Ito naman yung Quezon City. Area na yan. Yan yung building na yan. Yan, yan, yan. Sa ano yan, parting ano yan. Commonwealth. Pag-akyat mo ng Sandiganbayan. Sa may Ever. Ganda ng view. Ano gusto mo? Lugaw? Sa ano? Ito sa akin, saging lang. Magkano dito, te? Isa? Oh, dalawa sa akin. Ikaw, ano ka? May lugaw si ate. Ha? Saging ka lang rin. Kung kuha ka na. Tapos bili ka lang ng tubig. Masustansya ang saging sa mga nag-e-exercise. Yan, saging na saba. Hmm? Ahon! Pagdating dito, dapat slowly ka eh. Yan, yan. Yan. Marami dito na ano, ay disgrasya.
thirty-one. Bukas ba ang thirty-one? Ano?
Hindi pa.
Palawan?
Buka, ah, holiday bukas.
Holiday na bukas.
Oo. thirty pa lang bukas.
Dapat tanong na si Nini eh.
Ha?
Dapat tanong na si Nini.
Bukas naman ang Palawan kahit holiday.
Day lang.
Oo. Hindi, yung hapon din yan.
Ayun guys, hanggang dito na lang tayo. Ating video. Pauwi na kami. So, salamat sa mga nanonood ng ating mga video. Pa-like and share na rin po ng ating mga video. Kung di ka pa nakasubscribe, please subscribe at pa-pindot na rin ng ating bell button para updated tayo sa mga updated kayo sa mga video na aking i-upload. Salamat!